Hi guys! Ayan, good morning! Good morning! Good morning! Napakaganda ng araw! Di ba guys? Napakaganda po ng ating umaga. Ayan guys, meron po kami pupuntahan ngayon ay dito po sa magiging trabaho po ni asawa. Ayan. Napakabait niya po pala nila guys. Akala niyo guys, pagdating na pagdating po namin is nagtimpla na po agad sila ng coffee. At alam niyo po ba guys, hindi lang po coffee, may patinapay pa. OMG. Ayan. Hindi naman po sa OMG, hindi po lahat ng mga pinupuntahan namin is talagang mag-e-effort po sila para ipagtimpla po kayo ng kape at ng ipag-ready ng tinapay. Ayan. Siyempre, super blessed pala pag ganyan ang pinasyalan mong bahay. O, di ba ako, kahit ako gusto ko yung ganyan. Sana soon, no, yung magkaroon talaga kami ng kakayahan na kung nagkaroon talaga ng bisita, is meron kami maihahapag na pwede po namin maialok sa kanila. Kahit na yun nga po, kape or tinapay lang. Soon, guys, ay, ibibigay niya ni God. <laughs> Mas gusto ko po kasi yung guys, yung ako po ang nagbibigay. Kasi blessing po iyon. Kapag nagbigay po tayo guys, ay sigurado pong i-bless po tayo ni God. O, di ba? At ayan na nga po guys, ano na po sila guys, ano tawag dyan? <laughs> Nagkukumpute-compute na po sila ng mga bibili na materyales. Ayan guys, dito po kami sa labas at iniwanan ko po muna sila. Pinakita ko na po, ipapakita ko po sa inyo yung mga ilan-ilan pong mga hollow block at saka mga graba. Ayan po guys, meron na po mga naka-ready. So, wala na po atrasan. Talagang magtatrabaho po mister dito. At siyempre guys, thankful pa rin ako kasi hindi mawawalan ng trabaho ang aking asawa. O, diba? Super blessed na rin talaga ako dahil kahit paano hindi po nawawalan ng trabaho ang aking asawa. Alam niyo po ba guys, may nakita po ako, ayan. May nakita po akong ano ng niyog. Wala pa lang yun po yan, di ba guys? Ayan, kinuha ko po ng video guys. Kasi alam niyo po ba, meron po akong naiisip na gawin dyan. Ayan, alam niyo po ba yun? Ayan po, may tindahan po sila eh. Ayan o, ayan. Alam niyo po ba yun guys? Ayan po yung aking anak, ayan yung rice yan at busy-busy po sa paglalaro. Naiisip ko po guys na hingiin namin yung palapa ng niyog. Ayan, ayan po yung motor namin. May motor naman po kasi kami, pwede po namin sandalin. Ayan, siyempre, tinanong ko po muna yung aking asawa kung okay lang sa kanya na hingin namin. Ayan po yung bahay ni Boss Ram. Ayan po yung buko, oh. Si Boss Ram po, ayan, anak po yun ng namimilota po kanina na nagsusulat po ng mga materyales na bibilhin. Ninong po yun ni Bebe Love. Yung may bahay po dyan. Ninong po niya. Kasi Boss po yan ni asawa. Ayan. So ngayon meron po ulit silang ipapagawa. Kaya tinawag po ulit sila ngayon. Siyempre na naman guys, tuwang-tuwa na naman po ako guys. Kasi meron na naman po ng trabaho na binigay na naman po ni God. Ayun na nga po sila guys, nasa taas na po sila ng bahay. Ayan po may tindahan po yung nanay po ni Boss Ram. Tapos ayan po yung tatay po ni Boss Ram. Ayan po yung asawa ko ayan po, nakita niyo po ba sa taas? Ayan. Susukat-sukat na po sila, yung mga gano'n-gano'n. Basta, alam niyo na po yun guys, para kung ano po yung mga uunahin nilang bilhin, kung ano po yung mga size ng mga bakal na mabibilhin, mga gano'n-gano'n. Ayan. Super mainit nga lang guys, pero ika nga, wala tayong magagawa kasi ganyan talaga kapag nagtatrabaho tayo, lalo na sa construction, di ba guys? Ay, yung construction talaga guys, isa yan sa pinakamahirap talagang trabaho ng ating dito sa ating mundo. <laughs> Pagtatanim ng palay po na magsasaka at yan po paggawa po talaga ng bahay. Yung paggawa ng mga building-building, yan mga construction boys po yan. Sila po ang mga nagsisikap para po makagawa ng mga building-building, mga ganyan, mga bahay-bahay, o di ba? Sa pagtatanim naman po yung magsasaka, pagtatanim ng mga gulay, palay, mga ganyan guys. Di ba kung di sila magsisikap magtanim, mag-ano na, wala tayong aanihin na kakainin, o di ba guys? Ay na nga po guys, lumapit na nga po ako dito at iinumin ko na nga po pala yung aking coffee. At meron pa pong natira, ayan. At guys, syempre, paalis na kami dyan guys. Alam niyo po ba, ayan ang aking asawa, bubuhatin na po niya yung bukong palapa. Ipinapaalam po niya dyan ay tatay po ni Boss Ram yun. Na kung pwede daw po hingiin namin ang palapa. Ayan. <laughs> Alam niyo guys, alam naman ng mister ko o ng aking asawa kung ano ang aking gagawin dyan. <laughs> Super supportive naman po niya, di ba guys? Nakita niyo naman napaka-supportive ng aking asawa. O di ba, yan po si mami, yan po yung mama po ni Boss Ram. Ayan, o di ba? Hindi na kailangan po sa motor ang palapa lang yun. O di ba guys? Napaka-supportive ni asawa na talagang kahit na malayo yung panggagalingan ng gagamitin ko sa aking pang props sa reels, eh, talagang hindi na rin po siya nahihiya, lalo na kung hindi naman din po nakaka-perwisyo, yung parang wala ka namang ginagawang masama, yung gano'n. Siyempre, tinanong po muna niya kung gagamitin pa po yung nyug ng, yung palapa nga po ng nyug. Kung hindi na daw po gagamitin, is hihingin na po. Ang sabi naman po nila guys, ay, yun na nga po, ay, tatapon na nga daw po. Ayan, so sakto naman guys. <laughs> Sakto naman guys, ayan na nga.
Naging pabor po sa akin, sa amin na pwede po namin iuwi ang palapa ng niyog. O, di ba guys? Nakakatuwa. So, siyempre guys, makikita niyo po kung paano ko po gagawin yan guys. Kung paano ko po gagawin reels. At syempre naman guys, ayan, pauwi na nga po pala kami guys. Alam niyo po ba may pabaon pa si Mami? Binigyan pa po niya ng Chesto at biscuit po yung aking anak. Ayan, naka-plastic po, kandong-kandong po niya. O, di ba napakabait po nila? Grabe, may pambaon na ang aking baby love. Ayan, o. <laughs> Tuwang-tuwa ako sa guys at blessing. Sabi ko, magpa-thank you kayo. Nagpa-thank you naman guys. At ayan na po guys, tara na, tara na, tara na, tara na. At excited na po akong gamitin ang aking palapa ng niyog. Ayan. <laughs> Siyempre naman guys, gusto ko po talaga yung mais yung mag-e-enjoy po kayo. At ipapakita ko po sa inyo ang aking paggawa ng reels. O, di ba guys, nakita nyo naman guys ha, ang paggawa ko po ng reels at mga props ay hindi lang po pinag-iisipan talaga ng mabuti. Minsan talaga is bigla na lang po pumapasok sa isip namin kung ano po yung nakita namin sa daan, kung saan po kami pumunta, ay parang meron po bumubulong-bulong po sa akin na, eto, gawin mo tong props, eto, gawin mo tong, ipag-reels mo to, ayan. Tanungin mo kung pwede yan na hingiin, mga ganon. Tapos kapag ang pumayag dyan, ibig sabihin naaayon sa'yo. Naaayon na maging props mo sa aking pagre-reels. O, di ba guys? Ganun po talaga guys, bigla-bigla na lang po talaga pumapasok sa isip ko yung mga ganon, yung mga ganon props. Yung parang may bumubulong po talaga sa akin. O, tingnan nyo naman guys, ayan na, o ha? Naka-upload na nga po pala yan sa aking mga reels guys. Hindi na po isa, hindi na po dalawa, kundi mas marami pa po guys. Panoorin niyo po. Sana po ay mag-enjoy po kayo. Thank you for watching guys. Follow me. Bye-bye.